Good morning everyone! Sasamahan ninyo ako ngayon na maghanap ng bunga ng pipino dahil kailangan kong tulungan ang aking katawan para malinis ang mga kinain ko mula kahapon. Kaka-harvest lang din natin kahapon kaya titingnan natin kung may naiwan pa. Ayan, meron dito malaki. Buti na lang may naiwan pa. Pipitasin natin yan. Okay na sa akin kahit isa lang, basta't malaki. So pwede na to. Ayan, maraming mga bulaklak at maraming mga maliliit na bunga na sumusunod. Para na yan sa susunod na harvest time. Itong area na to ay dating tinamnan ng ampalaya. Ngayon ay puro pipino na. Ayan, hanggang doon sa dulo. Lahat yan ay pipino. Tara, uwi na tayo. At ito na, dinagdagan ko na rin ng apple. Kain tayo. Bye!